Usap-usapan ngayon sa social media ang cryptic post ng isa sa It's Showtime host, na si Ion Perez. Ang post kasi ni Ion ay, "Salamat sa sign, Lord. Alam ko mas makakabuti itong desisyon ko, para sa sarili ko." Ngayon ay deleted na ang post niyang yan. Marami ang naghinala na baka ito ay patungkol sa kanyang pagkandidato bilang konsehal, sa Concepcion Tarlac. Sa isang episode ng Showbiz Update ni Ogie Diaz, ay nabanggit na niya noon, na feeling niya ay parang may aatras sa pagkandidato sa politika. At mukhang isa na nga si Ion sa kutob ni Ogie Diaz, dahilan na rin sa cryptic post nga ni Ion Perez. Matatandaang noong October one, unang araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy ay nagsumite si Ion ng kanyang kagustuhan na tumakbo bilang konsehal ng Concepcion Tarlac. Magpasa hanggang ngayon ay wala pang mensahe ang T V host tungkol sa usap-usapan na pag-atras niya. Maging ang asawa niyang si Vice Ganda, ay wala pa ring komento sa isyong ito. Ano kaya ang ibig sabihin ng It's Showtime co-host sa cryptic post niyang yun, patungkol kaya ito sa pagkandidato niya, o may kinalaman sa noontime show nila? Sabay-sabay natin abangan, kung ano ang susunod na kabanata kay Ion Perez, tutuloy pa ba siyang sasabak sa mundo ng politics, o aatras na? Ano ang masasabi nyo dito mga kachismoks? Just comment down below, please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.